So ayan guys, so mag-i-start na tayo na magpo-flooring. Uh, mapapansin natin yung lupa mataas doon. Tapos nandito yung flooring na hahabulin natin. So sa video ito, gusto namin uh, ibahagi kung paano makuha yung level. Sa aming pamamaraan, uh, gusto namin ibahagi ito. Pero syempre, lalo na sa mga batikan, sa mga marurunong na talaga, mga matagal na, uh, pwede kayo mag-comment, magbahagi din sa aking channel. Pero ito, sa video ito, lalo na sa mga baguhan, gusto namin i-share sa inyo. Ito guys, sa aking pamamaraan, dito sa flooring na ito, kumuha kami ng one feet. Tapos, magbabatak tayo, mag-level hose tayo na dapat doon din para makuha natin yung level nito. Maghuhukay tayo doon, magbabaon tayo ng uh, two by two na kahoy na makuha din, din natin yung, yung taas nito. Ayan, inuhukay na ni kay Alex. So magle-level hose tayo, gagamitin ng level hose. Ngayon, nag-level hose na kami. Ito siya. Ito yung, uh, ayan, yan yung guhit ng level hose mula doon. Uh, medyo mababa ito. So, ibig sabihin, uh, may babawasan pa. Para makuha natin yung level. Mas lalong bumaba dito guys. Ibig sabihin, mas mataas na dito yung lupa. So malaki ang mababawas dito. Yan gagawin namin, para di na kami malito, magtatansi na kami para diretso ng hukay. Makuha na namin kaagad yung taas. So dito, maglalagay tayo dito. So, ibabaon namin to. Ito yung pinaka-flooring niya na dapat yung taas nito, makuha natin yung one feet doon. Para yan na yung susundan natin. At naglalagay tayo ng tansi para makikita natin yung tansi dito habang hinuhukay namin kung gaano siya kalalim. Hindi na kami malilito. So yun guys, so panoorin nyo kami.